Welcome back to YouTube channel. Good morning, good morning, good morning. What? Tayo po ay nagbabalik sa ating <clears throat> channel para ganun pa rin ang gagawin. Tayo po ay walking ulit, guys. Ano, bilisan mo. Ano nangyari sa aking baby? Sobrang labo na ng camera ko, <laughs> guys. Oh, ano ka? Disgarcia ka? Yan. Lakad-lakad ulit, guys. Yan oh, lumalaki na yung tiyan. Lumalaki na yung tiyan ko. Yan. Merong nagpapa, ano guys, ng ano, tawag nito, sa lamok yata, ay sa lamok, sa, hindi ko alam anong. Okay guys, tayo po ay magbabalik sa ating channel. <clears throat> Yan. Ayaw talaga magpa ano yung aking anak. Gustong laging maglalakad. Yan. Ano? Sexy mo na ka, baby.
Tingnan mo, nalagyan ko na ng ano.
Hmm?
Tingnan mo.
Ano yan? Tapaludo?
Namumulaklak na siya guys, yung ano, tinatawag nilang fire tree. Fire tree. Fire tree. Yan, ayan, fire tree. Hanggang yan, hanggang doon yan guys. Yung iba hindi pa, ayan. Oh, anong ginagawa mo? Kapal na. Kapal na ng fire tree na yan. Nak. Medyo paahon. Hinihingal na si DONG C. Sa kabilang side tayo nung nakaraang vlog natin. Ngayon dito naman tayo sa kabilang ano, gate. Kabilang gate ito. Pinuntahan natin. Ha?
Tinanggal ko lang ito muna kasi baka yung ano,
Yung?
ano sa pag
Yan na nga guys. Yung aking baby, ayun. Nauna na siya. Gusto niya raw mauna. <laughs> Ano? Kumusta ka dyan? Aking mahal. Kumusta ka dyan? Oh, naiwan ka na naman. Baby. Sexy mo ah. <laughs> Ha, presko talaga pagka may mga puno. Ayun oh. Turn around. Lakad-lakad muna tayo kasi wala pa tayong biyahe. Ngayon. Oh. Ano? Nangyari dyan? Ba't hindi mo na sinakyan?
Yung?
Ba't hindi mo yan sinakyan?
Kasi ano, baka mahulog.
Anong mahulog? Anong mahulog?
Balik na tayo.
Ha?
Balik tayo.
Anong mahulog? Hmm? Anong mahulog?
Baka mahulog yung... Baka mahulog pa ako. Baka mag-speed na ako.
Okay. Sige. Balik daw kami.
Sa isa. Sa isa naman.
Hmm?
Sa isa naman.
Ganda doon, no? Yan. Hey guys. Yan. Mukha ko lang ang nakikita nyo guys. Ang mukha ko'y nagmamantika. <laughs> Baby. Matt! <laughs> Wala tayong ibang content. Ito lang. Lakad. Kami ni baby. Yan guys, mayroong for sale dito. Lot for sale. Yan. Yan. Lot for sale yan. Maganda yung pwesto niya. PM lang kayo guys pag gusto nyo.
Ayan na. Medyo ano lang dito guys. Medyo mahal dito guys. Nasa 25.
Ba't dito muna tayo maupo?
25K yata ang isang square meter dito.
Ba't dito muna? Ba't dito muna? Ba't dito muna? Magpasiling muna tayo.
25 o 20, mga ganyan.
Magpasiling muna tayo.
Ha?
Magpasiling.
Medyo may kamahalan lang dito guys. Nasa 20 or 25K ang square meter. Kaya nyo ba guys? <laughs>
Usok!
Oh, mausok. Kasi may nag ano.
Ay, dali! Usok tayo, baka may usok.
Ano yan? Sa lamok ata yan. Nagpausok sila nak. Yung kanina.
Baka maano tayo kasi pang labog tayo eh.
Oo.
Huwag muna tayo dyan.
Ha?
Huwag muna tayo dyan, baka maano tayo.
Huwag muna tayo? Huwag muna tayo dyan? Bakit? Bakit huwag muna tayo dyan?
Antayin muna natin. Antayin na natin.
Bilisan mo na at malayo pa yung ating pupuntahan. Ha? Dami ng mark ng aking mukha. Yan ay palatandaan guys na tayo'y tumatanda na. Di ba?
Wow!
Oh. Tingin. Nax. Okay. Tara na. Let's go. Whew. Nihingal na si DONG C.
Ba!
Yep.
Parang yung gulong ko tumaba.
Tumaba yung gulong mo? Nako, kumakain pala yan. Nakain pala yan, kaya tumaba. Aba. Anong ulam niyan? Yung gulong mo?
Hindi ko alam.
Hmm?
Ay, dami ko ng ano.
<laughs>
Tatlo ito pa.
Ha?
Tatlo.
Alin?
Tatlo.
Tatlo? Oh, tinahulan tayo.
Go.
Tinahulan tayo ni Dogs. Dogs, dogs. Pupu. Pupu, huwag ka maingay, Pupu. Pupulutanin kita, Pupu. Ingay mo, Pupu, ah.
Pupo.
Ha? Si Pupu ang ingay.
Sino pa? Ano pang dadaanan na?
Pupulutanin natin yan si Pupu.
Paano pang...
Tahol ng tahol. Tara, doon tayo.
Saan doon?
Ingay ni Pupu eh. Pupulutanin natin siya. Ta.
Pati mo.
Ano yan? Sige na. Bilisan mo na.
Pang-speed ko yan eh.
At baka pagbalik natin ay may lakad tayo. May lakad pala ako. May lakad, may biyahe. <sighs>
Tatlo yan oh.
Oh my, oh my. Na.
O dito tayo pa.
<laughs> Mangga, hinog na. <laughs> Dararararara. Dito tayo sa malilim.
O dito. Dito muna tayo. Pasiring.
Dito muna. Ha? Grabe. Sarap ng hangin sa mapunong lugar.
Ay, tabi. Tabi.
Oh, tabi kasi mayroong ano, may sasakyan. Ayan.
Dito mo lumapit oh.
Ha? Dali na.
Let's go. Ay.
Let's go.
Pakailangan ko ng isa pa.
Ha?
Umulan pala kagabi. Nagpuputik ang kalsada. Nangingitim na yung mga bulaklak. Tapos na siya mag ano guys, yung nara. Tapos na siya magbulaklak. Wala na siyang bulaklak oh. Yan. Ano na siya? Lumalago na yung kanyang dahon. Nung una, wala siyang dahon. Tapos, nagkadahon ng mura, biglang lumitaw yung
Wait lang.
Baki. Ano bang nangyari na naman dyan?
Sige, okay na.
Okay na?
Ano?
Ano?
Yung mga nara nang naiitim na.
Naiitim na?
Oo.
Eh, hayaan mo siya mangitim. Eh, nangitim na nga rin tayo eh. Sa kakalakad natin eh. Nangingitim na. Nak.
Speed kita.
Ha?
Speed kita kasi may tatlo na.
<laughs> Yan, ibang kulay naman ng ano, ng bulaklak yun, no? Yan ay ano guys, kung anong tawag doon? Banaba ata yan. Kulay pink. Banaba.
Pa, bakit dalawa na?
Ha?
Bakit dalawa na?
Ang alin? Ano bang pinoproblema mo?
Bakit dalawa na?
Sa gulong mo na yan.
Bakit dalawa na?
Pinapakain mo ba yan?
Pinapakain ko ito.
Eh kaya pala, nananaba na siya. O, bilisan mo na. Baka tayo hinahanap na ni Mama. Bilisan mo. Nahanap na tayo naman ni Mami mo.
Sarap talaga pag may ano, may puno, mahangin, ano. Kaya wag na natin putulin yung mga ano guys, mga puno. Magtanim tayo ng mga puno kasi sobrang init na ng mundo. Napaka ano na guys. Bago na yung panahon. Ayan oh. Dito ay sagana sa puno. Lalaki na ng puno. Tulad niyan. Oh. Laki ng puno. Oh. Para din Baguio, mayroong ano, mayroong pine tree. Oh, yan. Ito yung banaba nga yung guys. Ito, oh. Yan, banaba. Gamot ito sa, minsan naglalaga ako nito. Yan. Yan, kulay pink na yan. Ang bulaklak niya, yan. Makikita nyo ba, guys? Banaba po ito. Itong kahoy na ito. Yan. Yan po ay banaba. Yung dahon na yan. Nilalaga ko yan. Iniinom ko yan para malinis yung aking ano, tawag doon? Urine. Tama ba? Yung aking pantog baga. Yan. Uy, mayroong ano? Yan. Itong bulaklak na yan, oh. Ang ganda. Kulay purple, violet. Yan. Ano yan? Banaba. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. Nakarating na naman kayo sa dulo ng ating vlog ngayon. Okay, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang taga-subaybay. So kung nagustuhan nyo ang aking video, i-like and share nyo and subscribe na rin. Pero kung hindi nyo nagustuhan guys, huwag nyo nang i-subscribe yan. Huwag nyo nang i-like yan kung ayaw nyo sa video ko. Paulit-ulit lang. Okay guys, bye-bye!